Mga idol at kabayan, breaking news! B R P Jose Rizal F F one five zero nagpatrol sa Bajo de Masinloc namataan ang barkong pandigma ng Pilipinas na tatlo sa mga barko ng China People's Liberation Army Navy ay naroroon din sa area kung saan ito ay mali at iligal. Ayon sa Northern Luzon Command, hinamon ng Philippine Navy ang iligal na presensya ng Chinese People's Liberation Army Navy. China, sinusubukan ang depensa ng Pilipinas. Mga Pilipino nagulat sa pagpasok ng tatlo pang mga barko ng China People's Liberation Army Navy sa loob mismo ng territorial waters ng Pilipinas. Aba, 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 mula Mindoro, binaybay ng tatlong warship ng China ang Sulu Sea kung saan ayon sa Armed Forces of the Philippines, walang koordinasyon ang mga barko ng China sa gobyerno ng Pilipinas. Hindi rin pasok sa Freedom of Navigation Operation ang kanilang ginagawa dahil ang bagal ng kanilang takbo. Ipinakita naman ng barko ng Philippine Navy sa mga Pilipino na tinabihan nito ang mga barko ng China. Naglunsad din ng Air Patrol ang Armed Forces of the Philippines upang manmanan at itulak palabas ng Pilipinas ang mga barkong militar ng China. Tanong naman ng iba, nasaan na ang Amerika? U S Destroyer pumwesto naman sa di kalayuan ng bunganga ng Subic Bay. Ang warship ng Amerika ay kabahagi ng U S S Carl Vinson Carrier Strike Group na kasalukuyang nasa South China Sea. Naval Forces Northern Luzon kinumpirma na ang B R P Jose Rizal F F one five zero, ang pinakabagong barkong pandigma ng Pilipinas, ay nagsagawa ng pagpapatrol sa Bajo de Masinloc nitong Lunes lamang at namataan na tatlo sa Chinese warship ang nasa lugar. Sinabi ng Naval Forces Northern Luzon habang sila ay nagpapatrol, fifty-seven nautical miles mula sa Bajo de Masinloc, ang B R P Jose Rizal F F one five zero ay nagbabala sa mga barko ng China at paulit-ulit itong nag-issue ng radio challenge sa tatlong barko ng Chinese People's Liberation Army Navy. Isa sa mga barko ng China ay ang Missile Jiangkai two class frigate. Ang presensya ng mga barkong militar ng China sa lugar ay isang pagwawalang bahala sa batas internasyonal at pagbabaliwala sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Suportado ng Armed Forces of the Philippines ang patuloy na pagsasagawa ng Maritime Patrol Operation sa West Philippine Sea at ang paglantad at paghamon sa iligal na presensya ng mga barko ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa mga nagtatanong kung nasaan na ang Amerika, agad namang nagpakita at pumwesto ang barkong pandigma ng Amerika sa harap ng Subic Bay. Ayon sa ating nakalap na impormasyon, ang U S S Benfold, isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer na kabilang sa Carl Vinson Carrier Strike Group, ay nakapwesto sa di kalayuan papasok ng Subic Bay na nakaharap sa West Philippine Sea.
Sa ibang balita naman, tatlong barko ng Chinese Navy o People's Liberation Army Navy ang pumasok sa loob mismo ng Pilipinas nang walang permiso o diplomatic clearance sa gobyerno ng bansa. Ang mga barkong pandigma ng China ay namonitor ng Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command noong ikadalawa ng Pebrero na pumasok ang mga ito mula sa Mindoro Strait at patungong Sulu Sea sa bilis na four hanggang five knots, kung saan ayon sa Western Mindanao Command ay hindi naaayon sa isang prinsipyo ng innocent passage. Dagdag pa ng Armed Forces of the Philippines, dapat ang mga barko ng China ay tuloy-tuloy at mabilis ang kanilang paglalayag at hindi dapat manatili ng matagal sa archipelagic water ng Pilipinas. Nag-deploy ang Pilipinas ng dalawang eroplano upang sundan at manmanan ang tatlong barko ng People's Liberation Army Navy sa territorial waters ng bansa. Nag-deploy din ang Philippine Navy ng kanilang barko upang lapitan at sundan ang mga barko ng China. Grabe ang ginagawang pangbabastos ng China sa mga Pilipino. Wala silang respeto. Kaway-kaway sa mga politiko natin dyan na pinupuna ang pagpasok ng mga barko ng Amerika sa Sulu Sea. Ano ang masasabi nyo sa mga barko ngayon ng China? Bakit tahimik kayo? Tuloy naman ang ginagawang pagpatrol ng mga barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea upang harangin ang pagtangkang paglapit ng mga barko ng China sa baybayin ng Pilipinas.
Four four zero nine. This is China Coast Guard three one zero four. Patrolling in the sea area of the People's Republic of China in accordance with the law. Philippine Coast Guard four four zero nine. This is China Coast Guard three one zero four. Patrolling in the sea area in accordance with the law. Over.
zero four. Patrolling in the sea area of the People's Republic of China in accordance with the law. Your behavior has threatened our safety of navigation. Please keep at least two nautical miles away from our vessel. Philippine Coast Guard Vessel four four zero nine. This is China Coast Guard Vessel three one zero four. Patrolling in the sea area of the People's Republic of China in accordance with the law. Your behavior has threatened our safety of navigation. Please keep at least two nautical miles away from our vessel. Over.
To China Coast Guard Vessel five nine zero one, this is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua M R R V nine seven zero one. In accordance with the Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea to which you are a party, and the twenty sixteen Arbitral Award, we are conducting maritime law enforcement operation. You are advised that you are currently sailing within a Philippine Exclusive Economic Zone, approximately one hundred seventy nautical miles northwest of Capones Point, Zambales, Philippines. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over. To China Coast Guard Vessel five nine zero one, this is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua M R R V nine seven zero one. In accordance with the Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea to which you are a party, and the twenty sixteen Arbitral Award, we are conducting maritime law enforcement operation. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately one hundred seventy nautical miles northwest of Capones Point, Zambales, Philippines. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over.
Laban Pinas.